Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na magbabahagi ng bagong kaalamang legal. Okay. Binabati ko yung aking mga subscribers. Tayo po ay nasa going to 86,000 subscribers na. Malapit-lapit na maabot ang pangarap ni Kuya Attorney Noel, ang 100,000 subscribers, para mabigyan naman tayo ng souvenir ng YouTube, isang silver button. Sana po ay marami pang mag-subscribe dito sa aking channel. Yung aking mga viewers na patuloy na nanonood ng aking mga vlogs ay marami pong salamat sa inyo. Yung pong napapagawi dito sa aking channel para manood nitong aking mga vlogs, sana ay mawili kayo. Kahit pa paano ay makakapulot kayo ng konting kaalaman na maaari niyong magamit in the future. Po. Okay, so ngayon meron tayong panibagong topic. Ito ay simple lang pero nangyayari. Kaya lang natin gagawin ito para ma-aware ang ating mga kababayan sa mga dayaan na nangyayari sa paggawa ng deed of sale, ng deed of donation, ng extrajudicial settlement of estate. Yan ay mga mode of conveyances na tinatawag para mailipat ang titulo sa pangalan ng buyer, ng donee, ng mga heirs. Pag-usapan po natin yan ngayon. So, yan ang ating panibagong topic. Kaya ko ginawa yan, kaya ko gagawin itong vlog kong ito tungkol dyan sa topic na yan, sapagkat marami rin kaming experiences dito sa aking law office na dumudulog yung mga clients dahil merong mga pagkakataon o sitwasyon na sila ay nawawalan ng lupa dahil sa naging dayaan sa paggawa ng mga deed of sale, deed of donation, extrajudicial settlement of estate. Okay, isa-isahin po natin yan. Una, sa deed of sale. Ang deed of sale ng lupa, syempre, ito yung ginagamit na mode para mailipat sa buyer ang titulo ng lupa, ano? Tsaka yung ownership ng lupa. Merong mga insidente kapag ang ating mga matatanda, mga lolo't lola natin, mga magulang natin ay hindi na masyadong makaintindi ng kanilang pinipirmahan, ay pinapapirma sa deed of absolute sale nang hindi nila alam kung anong pinipirmahan nila.
Bang nililinlang sila. Bobolahin, sasabihin na ito ibigay mo, binibigay mo, o binebenta natin sa ganito. Pero hindi naman yun totoo. Lalo na kung halimbawa alam ng lolo't lola natin, ibebenta o ibibigay sa isang tao, yun pala, sa ibang tao ibibigay na yung nagpapapirma ang makikinabang. So yan po, unang-una yan, yung panlilinlang sa mga ating mga matatanda para pumirma sa deed of absolute sale. Remedyo natin, pag na-discover natin agad na merong panlilinlang o fraud, dapat umaksyon agad tayo. Malalaman naman natin yan eh. Gawa ng halimbawa, may pinapirmahan sa ating o sa lolo't lola mo, sa mga magulang mo na deed of absolute sale ng lupa, may nag-occupy na agad ng lupa. Kung tayo ang mga anak, mga apo, dapat maging vigilant tayo or aware tayo at sabihin natin sa ating lolo't lola, sa ating mga magulang na meron pong umoccupy na ng lupa nyo doon. Alam niyo po ba ito? Para malaman nyo kung yun ay ibinenta talagang totoo ng inyong mga lolo't lola, ibinenta talaga ng inyong mga magulang, doon walang problema. Pero kung sasabihin nila, aba hindi, hindi ko yun ibinebenta, hindi ko yun idinodonate. So magkakaproblema po tayo dyan sapagkat nawalan <laughs> tayo ng lupa. Nawalan ng lupa ang lolo't lola mo, ang iyong mga magulang, dahil sa panlilinlang sa kanila sa ng pagpirma sa deed of absolute sale. Okay. Kaya ganun pa rin yung ano sa pwedeng yung dayaan sa ano sa deed of sale at deed of donation, yung pamimeke ng pirma ng lolo't lola mo, ng mga magulang mo, ay ginagaya ang signature. Ngayon, dinadala yung, pag nagaya na yung signature nila, dadalhin sa isang notary public na fly-by-night, hindi totoong notaryo publiko, no notaryuhin. Ngayon, pag kasi nakita naman ng BIR, ng assessor at ng Register of Deeds na notaryado, kumpleto ang dokumento, na ililipat ang titulo niyan. Kaya, pero, ayun, peke ang signatures ng mga sellers. Lolo't lola mo, pineke ang signature, o ang mga magulang mo, pineke ang signature.
Dapat umaksyon tayo agad pag na-discover natin yan. Kasi ang nakalagay sa batas, ang prescription niyan ay 10 years, yung falsification through forgery yun. Okay. So, yun, kilos agad. Hindi pwedeng patagalin. At yung iba kasi, may nagtatanong sa akin, I'm sorry to say, na pag minsan, it took 30 years o 40 years, nakadalawang salin na ng angkan. Saka palang aaksyon. Magiging problema po natin yan sa korte. Sapagkat unang-una, baka sabihin sa atin ng korte, natulog tayo sa ating karapatan. Pangalawa, mahirap nang maghanap ng mga ebidensya. Documentary evidence o mga witnesses na nagpapatunay na nilinlang, niloko ang lolo't lola mo o ang mga magulang mo. So dapat mabilis na aksyon kapag na-discover natin yan na merong nangyaring falsification, forgery. Dapat umaksyon tayo agad. Kasi malalaman naman po natin yan pag merong umukupa ng lupa ng lolo't lola mo o ng mga magulang mo. Ang problema nga lang dyan, kung halimbawa malayo ka sa, halimbawa nasa Metro Manila ka o nandito ka sa Luzon, pagkatapos ang properties ninyo ng lola at lola mo ay nasa Visayas o kaya nasa Mindanao. Diyan medyo nagkakaproblema, hindi na napapasyalan yung lugar kung saan nandun ang lupa ng kanyang mga ninuno. Kaya pag ano niyan, pag nadiskubre, iba na yung naka-occupy, iba na yung titulo, iba na rin yung tax dec sa assessor's office. So pag ganyan, mahihirapan na tayong habulin. So we must be aware of that. Lalo na yung mga tagapagmana, mga anak at mga apo. Okay. Doon naman sa yung extrajudicial settlement of estate, yung ginagamit, mode of conveyance naman yon para mai-transfer ang ownership, pati ang titulo sa mga tagapagmana ng namatay sa titulo. Ang daya dyan, yung dayaan dyan, yung hindi isinasama ang mga ilang tagapagmana. Nag-execute ng extrajudicial settlement, sila-sila lang. Lalo na kung halimbawa nasa abroad na yung ibang kapatid, ibang tagapagmana, Nandito sila sa Philippines, sila-sila na lang nag-execute ng EJS. Naetsapuwera ngayon yung mga nasa abroad na heirs din o tagapagmana din. So, nangyayari, naililipat ang titulo at tax declaration sa pangalan ng mga heirs na nandito lang, na nag-execute lang ng EJS, ng Extrajudicial Settlement of Estate. Ngayon, na-discuss ko na yan sa dati kong vlog tungkol dyan sa EJS na kapag hindi isinama ang tagapagmana, isang tagapagmana o maraming tagapagmana o heirs sa tinatawag na extrajudicial settlement of estate, pwede yang habulin, walang panahon na kailangan yung required na panahon para humabol. Basta hindi siya napasama sa extrajudicial settlement of estate, yung tagapagmana. Ang medyo malaking problema lang dyan kapag yung naibenta sa iba ang lupa. Pagkatapos yung buyer ay buyer in good faith. Hindi niya alam na merong ganong problema yung lupang yon, na merong hindi isinali o initsepwera. Okay, so yan. Pag sa manahan, dapat aware tayo. Yung mga kababayan natin sa abroad na meron namang yung hindi naman gustong maghabol dahil sa pera, kundi dahil sa kumbaga may sentimental value yung property, pamana ng mga magulang, kahit papaano gusto nilang magkaroon ng share. So, ine-expect nila na bibigyan sila ng share doon sa mana nila sa kanilang mga magulang. Okay, so iyan yung mga nangyayaring dayaan sa mga mode of conveyances na dapat aware tayo. Sapagkat kung hindi, mawawalan talaga tayo ng lupa. Mapapalipat sa iba ng wala tayong kalaban-laban. Nalinlang tayo, niloko tayo, tapos inetsapwera tayo sa manahan, magiging problema natin, maghahabol tayo sa lupa. Bago ako magtapos ay meron akong isang naalala na isang bagay na importante rin. Lalo na yung mga naka-SPA, yung may Special Power of Attorney. Halimbawa, nasa abroad kayo o nasa malayo kayong probinsya dito sa Philippines, mag-execute kayo ng isang Special Power of Attorney sa isang ahente, broker na ibebenta yung lupa ninyo. So, Dapat ay medyo aware kayo dyan at kayo ay vigilant dahil pag minsan, hindi naman lahat. Meron din mga ilan na yung scrupulous na mga ahente na nasosolo yung pinagbilhan. Dahil nabigyan siya ng kapangyarihan, may SPA, Special Power of Attorney, pag minsan ay hindi naibibigay yung karapat-dapat na halaga ng bentahan sa mga totoong may-ari ng lupa. Opo, hindi ko nilalahat, pero marami naman tayong mga kaibigan, mga ahente at broker ng lupa na mahusay, tapat makipag-deal, transparent. Pero meron din mga ilan na mag-iingat tayo dahil namemera lang yung mga yan. Ang gusto ay, yun nga, maloko ang ating mga ilang kababayan na lalo na yung hindi masyadong nakakaintindi sa mga dokumento, maaaring malinlang ng mga ganitong mga individual. So, okay. So, yan po. Tandaan po natin yan, mga nabanggit ko ngayon. Yan ang mga ilang paraan o ilang dayaan na nangyayari sa paggawa ng deed of sale, deed of donation, extrajudicial settlement of estate. Okay, so sana meron kayong nakuha sa akin kahit papaano. Magiging aware kayo dyan. At pagdating ng araw, in the future, handa na kayong harapin na yung mga ganyang problema na, oops, dapat ay nakaantabay tayo, ready tayo, aware tayo sa maaaring mangyari dahil tayo nagbebenta ng lupa o nagdo-donate ng lupa o meron tayong mamanahin ng lupa. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog.